Sa pool. Mga idol. Huli siya. Naku, sumabit. Yun mga idol, so, ah, sabit siya ano. Lusungin natin. Medyo may kalaliman yata. <laughs> Mapapalusong ako, boss. Mapapalusong ka, boss. Mamaya na lang. Tali ko muna. Baka sakaling may lumutang pa. Sayang.
Yan mga idol, akitin natin kay Miko. Ay, meron ako nakita malaki. Wait lang. Layo-layo. Tinamaan kaya? Hindi. Hindi tinamaan, sayang. Yung mga hunters, nahuli natin. Yun, pangatlong huli natin to mga idol. Yung dalawa kasi hindi ko na nabibidyohan eh. Kaya ito, pangatlo. Yung mga huli lang natin sa pagbaril lang nating nabidyohan. Upload. Ito, dalawa sa gilid.
Mga idol, magre-relax tayo. Kasi yung mga isda malalayo. Kailangan natin palapitin. Hindi natin titirahin ang titirahin kasi tulad nun, hindi ko tinamaan, malayo eh. Tinatsambahan ko. Ngayon, yung kung alin yung unang malapit, yun ang titirahin natin. Tsaka kung anong maganda size, yun ang titirahin natin. Ito, maganda-ganda mga isda rito, malalaki. Sige mga idol. Oh, mga idol, meron na naman dito sa gilid natin kaso nakaharap yung tilapia isa na ito. Ay, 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 malaki muna. Mas malaki. Tinamaan ka sana. Kanina ko pa siya tinitira eh. Yun, nahuli natin siya mga ka-hunters. Nahuli, nahuli. Yun. Ito, problema, sabit. Problema, sabit. Yun o, mga ka-hunters oh. Lapad, five fingers. Ito, ito. Teka lang. Ah, mga idol oh, laki. Hmm. Ganda ng size. Pinagpala tayo ngayon mga idol. Ang ganda yung mga nakita natin dito. Bagong spot to, sa, sa ano to, sa Paroba. Kaso ibang kan, puno. Dati kasi puro akasya yung nakita ko, ngayon dito. Kuha naman to, kinito. Sa bag muna natin ilagay. Ang dilagayan sa baba ay cooler. Wala tayong daladalang ano, ah, lambat. Lalaban naman natin yan pagdating sa bahay.
Dami bumabataw na tilapia. Lalo na doon sa harap.
Hindi siya masyadong lutang eh, boss. Ito kabaon to, oh, sila, oh.
Kalubog. Ayun, oh, patay. Dali. Tuwad. Malalayo lang. Tingnan mo tinira ko na rin kung saan. Nasa ano, may fifteen siguro, fifteen meters din siguro. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Kita mo doon. Ayun. Layo ano. Tinatsambahan ko lang eh. Ay, baka masasabit doon sa may isa ko. Eh, may nakasabit doon eh. Oh. Pakitanggal mo na nga sa bala, idol. Pasuyo lang ano.
Bukid na yan. Lalaki pala dito, no? Oo nga, laki, oh.
Ayun doon, may nakapabiyay din ako isa ron, no. Nasabit sa may ano, palay. Malayo lang yung isda. Kaya kinukuha ko na rin. Sige, salamat idol.
Ang isda, pero naghanap pa siya ng
Oh, good morning. Ere si ano, Idol Gitchen Vlog. Ayan.
oh, okay, ito, naghanap tayo ng sinta.
Dito nakita na naman kami sa bukid.
Ito pala sa bukid. Wala yan. Ayun ang mga gumuguhit.
Ayun o, layo. Mm. Ay, tinamaan pa yata. Ay.
Tinamaan.
Ay.
Iba yung tama eh. Ayun o.
Mukhang hindi. Mukhang hindi, hindi ka nagkakamali, oh.
Tinamaan, ayun o. Tinakbo yung tali.
<laughs>
<laughs> Tinakbo yung tali eh. Oh.
Oh, ayos.
Tinakbo yung tali eh. Kaya ka lang pala dyan, ano.
Layo. Layo ng mga isda, idol eh.
Ganito pala dito kung...
Lalayo lang isda pero tingnan mo, lalapad. Panalo panalo, oh.
Oo nga, no?
Oh, di ba?
<laughs> Lalaki. Pero mas maganda kung may, may araw pa, no?
Baka sa tuwan. Oo, eto mo, layo na yun.
Yan, hindi ko nakita eh. Wala akong salamin eh.
Nasa ten to fifteen meters din yun.
Ay, ang ganda.
Oh, ang ganda, oh.
Ang ganda ng size, ano?
Hmm.
Ang ganda ng size. Ito naman, oh.
Ayan mga idol, oh.
Wala.
<clears throat>
Ganda ng size.
Kanina, balak-balak ko na nga umuwi. Sabi ko, wala.
Wow. Dito. Buti alam mo meron dito.
Hindi, nanggigilid-gilid ako kanina dyan.
Oh, nakita mo malikot yung tubig.
Hindi, mga pirmes. Pag dumarating ako, bagla, ba sabi ko, barang may gumagat, may ano, pumupusag.
Gumagataw.
Ade, puntahan ko.
Eh, dito ka lang pala. Eh, kahit bukas pwede ka rito.
Ay, oo, oo.
No?
Pwede.
Ayos, ano?
Maganda-ganda.
May dala akong ano eh. Pinaghandaan ko talaga yan. May dala rin ako. Ayun, no. Ayun, lalaki ng ulo. <laughs> Lalaki ng ulo. May dala akong termos dito eh.
Ay, ba't di? Marami ka pa bang puto?
Konti na lang to. Eh, Oh, ayun yung ulo. Ayun o.
Ayun na naman siya, no?
Ayun o.
Hintay lang siya.
Tirahin mo. Hindi, doon ako pabanda sa mga ibang suki dyan, yung mga nagpipispan.
Ayun kanina. Ay, yung isang araw, no?
Laki tilapia. Oh, nakadali na naman, oh. Oh, dyan lang, oh. Sa bukid. Oh, tingnan mo.
Diyan, oh.
Puro good. Puro good siya. Eh, meron pa yun eh. May isda pa yun. Hindi lang niluluto. Baka may tilapia.
Hmm. May isda, nakapalupot din. Doon mo eh, sumiksik eh. Ha? Oo. Hindi, ma bali apat.
Apat pa yan. Baka kasi yung tinamaan mo.
Pagka isa lang ba? Kaya. Oh, hindi pa tinamaan ah. Ah, tinamaan. Akala ko di tinamaan.
Paluto na ba mo?
<laughs> Ay, sumabit na naman. Mapula lang. Ayan oh, mga ka-idol. Kadali na naman tayo ng isang pulahan. Ayun oh. Ayan oh, lalapa. Lapad. Ayun mga idol oh. Lapad. Another malapad na naman mga ka-hunters. Oh. Sulit tayo ngayong araw na to mga ka-hunters.
Tataba ng tilapia. Malansa na yung aking bag mga <laughs> ka-hunters. Malalaki nandiyan sa loob ng bag. Patay, tilapia, tumatalon pa. Uh-huh. Sasapit. Yung mga ka-hunters, ang lapad oh. Taba. Ang taba idol ng mga idol. Taba ng tilapia na rin oh. Kapal. Kapal ng ano niya, laman oh. Hmm. Tinamaan kaya mga ka-hunters. Sana, sana. Kala niya ah, hindi siya madadali kahit malayo siya. Kahit malayo siya.
Tinatamaan ko na yung malayo. Kanina hindi ko tamaan eh. Huwag ka malalaglag. Baka malaglag. Yun. Kasama yung sanga. <laughs> Mas matibay pala yung braided ko kaysa sanga. Tibay ng kapit ng ano, braided. Ayun mga hunters oh. Another shot na naman tayo. Lapad. Oh, panalo panalo tayo ngayon dito. Sulit. Malansang malansa na yung aking bag. Pero sulit na sulit. Laba lang katapat niyo mga hunters. Ayun mga idol, kukunin muna natin yung sumabit din eh. Ayan. Tilapia tayo nakasabit din. Ayun oh. Putulin muna natin yung braided. Ayan, para kan, kunin muna natin isda. Pinutol na natin yung bala, yung bala. Tinanggal na natin sa ano. Sige mga idol. Yung mga hunters, dito na po tayo sa bahay. Tingnan natin yung huli. Oops! Yun. Lalapad. Oo, sulit oh. Ayan mga idol oh. Hmm. Taba. Hmm. Yan oh, lalaki. Parang ano. Isa. Halos puro five fingers po lahat mga idol. Yan. Hmm. Ayan, naka two, four, six, eight, ten, dose. Isang dosena po yan mga idol. Malalaki po, malalapad. Sarap nitong lapad. Taba ng isa nito. Oh. Hmm, ito mga lalaki. Oh. Ganda. <clears throat> Ayan, salamat po sa mga nanood. Mega love shout out po. Thank you, thank you. Ha, salamat po sa suporta. God bless.